Putek, akala ko alikabok lang. Pintura pala oh. Buti na lang, naka-PPF tayo. Ayan oh. Dami. Ito pa. Minalas ng pinagparkingan ah. Akala ko kanina alikabok lang. After ng car wash, tsaka lang lumitaw, pintura pala.
Ang susunod kong kwento, nangyari din nung nandun tayo sa Bicol, yung third trip nga natin, yung recent trip natin sa Bicol. Hindi ko primarily intention na i-advertise yung PPF ni Invitech. Pero since alam niyo naman na sponsor natin siya, so <laughs> mahirap paniwalaan, di ba? <laughs> So anyway, bahala na kayo mag-isip. Ang importante sa akin is may share ko sa inyo kasi totoong nangyari. So, yung uwi namin sa Bicol nung Holy Week, hindi talaga yun planned. Merong nangyari sa family, personal, wag na natin pag-usapan. So, anyway, pagdating doon, syempre, yung reason na pagpunta namin doon, yun muna ang inatupag namin. Alangan namang pagdating na pagdating, isipin ko magpa-car wash agad. Although parang may bumubulong sa akin eh, kasi madungis na si Panchita. So, hindi ko pina-car wash. The following day, ganun ulit. So, nabilad siya first day, the entire trip, first day, the second day, bandang hapon, buti na lang yung sister ko, yun din ang naisip niya. Medyo hindi na kami masyadong busy and naisip niya magpa-car wash. So, sabay na kami. Yung si Rave, yung RAV4 ni Ted. So, after ma-car wash, nung natanggal yung mga alikabok, may mga naiwan ng mga puting dot dot dot. Sa madaling sabi, na oversprayan pala to si Panchita.
Ayun, buti natanggal. Ayan, oh, umangat naman eh. Ibabad lang ng saglit, wag mo punasan agad. Demo sa napagkutkuton pa deta, bad. Magasgas. Nahali man. Ano. Buti na lang, natatanggal.
Sabi ni Madam Pea, Maynila pa lang daw, Friday, bago pa kami umalis, may napansin na raw siyang mga puti-puti. Like I mentioned, Friday pa lang kasi dati na itong madumi. So, hindi ko napansin yung difference. Yung pala, yung alikabok niya na puti, may kahalo na pala doon ng mga tilamsik ng white na alikabok. So, lumitaw lang siya nung na-car wash na. So, Doon ko na naman ulit na-appreciate na buti na lang naka-PPF si Panchita. Kasi before, na-experience ko na yan konti lang sa hood. And buti na lang, bagong overspray pa lang, kakatama pa lang. So medyo natanggal ko pa. Pero may mga parts na hindi. Kinutkot ko, nilagyan ko ng kerosene, hindi na talaga matanggal. May mga iba na natanggal pero sa kakakutkot ko, nagkaroon ng scratches. So ang ending, pinabuffing ko. Buti na lang nakuha sa buffing. Pero yung nangyari kay Panchita, Friday pa lang, nandun na pala yung overspray. Tapos Saturday pa kami bumiyahe, maghapon na bilad sa araw. Tapos hindi ko pa pinakarwash pagdating. The following day, hapon na, nabilad na naman ng tanghali. Kung walang PPF, for sure, kumapit yun sa pintura, naluto yun. Okay? So, buti na lang. So, makita nyo dun sa video, yung iba, makukuha mo sa simpleng kutkot. Yung iba, meron akong nilagay na spray na parang kerosene. So, madali lang din matanggal. Pero ganito siya kakulit ha. Yung klase ng paint niya, parang rubberized. So, natanggal ko na siya. Tapos pag pinunas ko, tapos napunta siya dun sa kabilang side lang ng body or kahit sa glass, napunta lang siya dun ng konti. Tapos hindi mo na na-wash out or hindi mo na punasan talagang matanggal siya. Kakapit na naman. Ang kulit. Kaya natapos ko tong linisin, inabot ng mga 2 to 3 days. Kasi marami eh. Buong hood, tapos windshield, tapos dito sa left side, pati sa bubong. So, eh syempre busy kami, marami kami iba din ginagawa. Inuunti-unti ko na lang. So, buti na lang si Sir Alex, meron siyang bagong bili na malakas na spray wash, spray gun. Ang lakas ng pressure. So, yun. Kinutkot ko pa isa-isa, tapos sabay buga.
Okay, nandito tayo kila Sir Alex ulit. Ito, may mga natira pa oh. Actually, umangat na to eh. Kumapit lang ulit. So, I guess kailangan lang talaga i-car wash para completely matanggal. Ano? Yung dito sa hood, halos wala na lahat. So, i-car wash natin. Ayan. O, di ba? Tanggal. May tira pang konti. So, kailangan sprayhan nung ano, pantanggal, tapos tsaka bugahan ng tubig.
Hindi ko kayang gawin, kutkutin lahat tapos tsaka ko bubugahan kasi matanggal mo man siya, a few minutes lang, kakapit na naman. Kaya dapat section by section, pakakutkot mo, kailangan mapunasan at mabuga mo agad. Kasi pag nandiyan pa rin siya sa kotse, didikit na naman siya. Ang kulit talaga, parang rubberized. So anyway, guys, pag nangyari yun sa inyo, I think ang pinaka isang step na kailangan gawin, kung mapansin nyo agad is subukan yung pa-car wash agad. Pag hindi, I think ang isang safe na chemical is kerosene. Kung may mabibili kayo sa, medyo mahirap na rin makakuha ng kerosene ngayon sa mga gasoline stations, ha? So ayun, kerosene. Tapos huwag nyo ipakutkot kasi magagasgas yung top coat nyo. Ngayon, pag inabot na ng 2-3 araw, good luck na lang. Medyo mahirap na yan. So, dadalhin nyo na lang sa detailer. Hopefully, makuha pa nila sa buffing. Pag hindi, repaint ka na. Ayun. So, ayun, sinuwerte pa rin. So, una, parang inisip ko, ang malas naman. So, syempre, ang duda ko nito, si Achi, baka kung saan na naman niya pinark. Di ba? <laughs> Pero di mo naman masisisi, kahit sino man may dala ng sasakyan, who would know na may ganun, na dun pala sa, may building pala doon na nasa 10th floor, di mo naman alam, may nagpipintura pala, or, you know, dala ng hangin, one block away, dun pala yung nagpipintura, may overspray na napunta lang sa'yo, or baka tumatakbo ka, may nadaanan ka, may ano, so hindi mo talaga masabi. Charge it to experience na lang, <laughs> malas na lang talaga. So medyo swerte ka na lang kung nakita mo agad, mapupunasan mo agad or lalagyan mo agad ng kerosene. So ayun, dun ko lang ulit nakita yung advantage ng naka PPF. Ayun. So yun lang, sinishare ko lang sa inyo yung kwento. And <clears throat> yeah, medyo eventful yung mga nangyayari pag naglo-long trip, eh, no? <laughs> Okay guys, thank you for watching. As always, please drive safe. Bye.
Please do not forget to follow our social media accounts. We are on YouTube, Facebook page, Instagram, and TikTok.